Ay, ito, nadali mo to, bossing. Never again sa lahat ng tao na ito. Hindi lang kinaya nitong ano na ipakita si Chiz Escudero. Buuin na lang natin sino mang mga kasama niyan, Chiz Escudero. Ako, never again na rin kung maaari. Buo lahat ng Pinklawan, lahat ng Makabayan Bloc, lahat ng kasamahan ni Bongbong, Pacquiao. Bagamat mahal ko si Pacquiao, pero sa politika talagang Pacquiao siya. Baguhin na natin lahat. Duterte brand na lang tayo. Doon na tayo sa kanila kasi lahat, kung maaari lang, lahat. Alam niyo, ang naiisip kong itira sa ngayon ha, pasensya na sa mga malilimutan ko, pero sa Kongreso, ang naisip ko lang itira dyan, Richard Gomez. Richard Gomez, party list representative, si Attorney Cardema, yung kapatid nung dating Chairman Cardema. At syempre, manalo dapat sila Marcoleta. Yan, sila si Bato at si Bong Go, syempre, eh, kay Pangulong Duterte yan eh. And the rest ng nasa PDP Laban. Ako yun na lang. Kasi alam niyo po, kapag nagpasok ka ng outsider, ito i-share ko sa inyo. Kunwari, ayaw natin si Philip Salvador. Ako, I am not a fan of Philip Salvador as a politician. Pero ako ay fan as an actor siguro. And sa pag-support niya kay Pangulong Duterte. Pero hindi ko naiisip na siya ay dapat maging senador. Kaya lang, pag naglagay ka pa ng galing iba doon, doon din mapupunta yung pondong nakalaan para doon sa seat na yon. At puro kalokohan lang din ang gagawin. For example, nanalo ang buong PDP Laban, Sara Duterte at saka yung vice niya kung sino man. O tapos matitino na sana yung bansa, eh naglagay ka ng ganun. May isang Risa Hontiveros na nakapasok kunwari. Eh, lahat ng pera ng taong bayan gagamitin nun sa mga bagay na hindi gusto ng nakararami. Ganun po kasi yun. Tandaan natin, yung partido ang inuuna eh. Hindi yung kapakanan ng bayan eh. Basta gagawin ng kalaban sa partido o ng hindi niya kasangga, kaya tama yan, mali yan para sa kanya.
Due to various reasons. Number one, maganda yung ginagawa pero hindi sa amin nagmula. So ayoko. Di ako bida eh. Number two, gusto niya lang talaga manira. Talagang yun lang ang nature nila. So, lahat ng Marcos, yan, alisin na yan. Lahat ng mga party list na yan, na ginamit yung party list para lang makapasok sa... Alam nyo na po eh. Alam na ng taong bayan eh. Alam na natin. Pero may mga nakakalusot pa rin. Wag na. Wag nang palusutin. Testingin natin yung wala nakalusot. Kasi alam nyo po, nature naman ng structure, inherent naman sa structure ng gobyerno natin na may check and balance. Sa akin, kung mayroong halos absolute power ang isang administrasyon, eh ibigay ko na kay Sara Duterte kaysa naman kung kanino pa. Tignan niyo yung emergency powers na dating hinihiling ni Pangulong Duterte. Even supporters niya kuno ayaw ibigay sa kanya. O, Grace Poe, hindi naman yan masama sa kanila pero ayaw niyang ibigay yung tutol siya sa emergency powers noon. Kasi parang may absolute power tong presidenteng to, baka maayos niya pa to, o baka may tamaan ng mga kakilala ko. O, di ba? Ganon kasi yun eh. So, alam na natin yan. Sana naman, di ba?